Pagsasanay sa paggamit ng banyo. Ang pagkontrol sa pagdumi at pag-ihi ng mga bata ay hindi minamadaling proseso. Kung nalaman mong ang iyong anak ay may mga sumusunod na palatandaan, tulad ng hindi pag-ihi sa loob ng halos 2 oras kapag araw, pagsunod sa mga simpleng tagubilin, ipinapahiwatig nito na kailangan mo nang pumunta sa banyo sa pamamagitan ng mga kilos o salita, pagkakaroon ng interes sa pagpunta sa banyo, pagkakaroon ng tiyak na oras ng pagdumi o pagiging hindi komportable kapag may dumi o basa ang lampin. Ito na ang oras para tulungan ang iyong anak na magpaalam sa mga lampin. Paghahanda para sa pagsasanay sa paggamit ng banyo. Una, kumuha ng angkop na potty at iwanan ito sa isang pirming lokasyon kung saan madaling makarating dito ang iyong anak. Isang potty seat na may urine guard sa harapan ay mas mainam para sa mga batang lalaki upang maiwasan ang pagtilamsik. Kung sasanayin mo ang iyong anak gamit ang isang pangmatandang inidoro, lagyan ito ng toilet seat kasama ng isang step stool sa ilalim ng mga paa ng iyong anak para sa suporta. Paano simulan ang pagsasanay sa paggamit ng banyo? Simulan ang pagsasanay sa mas maiinit na panahon. Ang iyong anak ay maaaring magsuot ng mas kaunting patong ng damit na nagpapadali sa pagsusuot at paghuhubad. Piliin ang panahon na mayroon kang libreng oras araw-araw upang sanayin ang iyong anak. Hayaan ang iyong anak na makilala ang potty. Makipaglaro sa kanya sa pamamagitan ng pagpapaupo sa kanya rito na kunwaring gagamit ng banyo. Kapag ikaw at ang iyong anak ay handa na, oras na para simulan ang pagsasanay. Para magsimula, maaari mong hilingin sa kanya na pumunta sa banyo ayon sa oras ng kanyang pagdumi. Pagkatapos, unti-unting ibagay ang oras para sa banyo sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Halimbawa, pagkagising, pagkakain, o bago matulog. Si Nanay at Katie ay tapos ng mag-almusal. Sinimulan ni Nanay ang gawain sa pagsasanay sa paggamit ng banyo kasama si Katie. Pinaupo ni Nanay si Katie sa potty at sinamahan siya. Mas madaling sanayin muna ang pagdumi. Kapag ang iyong anak ay nagpakita ng mga senyales na nadudumi na, tanungin kung gusto na niya at hikayatin siyang umupo sa potty. Ang wastong postura ng pag-upo ay nagpapadali sa paglabas ng dumi. Panatilihin ang kanyang balakang sa ibaba ng mga tuhod habang inilalagay ang mga siko sa mga tuhod. Umupo ng tuwid at itulak sa pamamagitan ng pagpapalaki ng tiyan.
Mga hakbang sa pagpunta sa banyo. Ipaliwanag sa iyong anak ang mga hakbang kung paano magbanyo. Una sa lahat, kapag sinabi sa iyo ng iyong anak na kailangan niyang pumunta sa banyo, dalhin siya sa banyo o potty. Tulungan siyang ibaba ang kanyang pantalon. Umupo sa toilet seat o potty. Pagkatapos ay punasan, hilain pataas ang pantalon, i-flush ang inodoro at maghugas ng kamay. Para sa pagtuturo sa mga batang lalaki na umihi, maaaring mas madali kung sila ay nasa nakaupong posisyon. Maaari mo rin siyang turuan na itutok ang kanyang ari upang maiwasan ang pagtilamsik. Maaaring manlaban ng ilang bata na tanggalin ang kanilang mga lampin. Maaari mong hayaan muna silang maupo sa potty na may lampin. Maaari mong ihulog ang maruming lampin sa potty at hayaang makita ito ng iyong anak. Kapag nasanay na ang iyong anak dito, maaari mong tanggalin ang kanyang lampin at ilagay ito sa potty bago siya maupo rito. Karaniwang naiihi ang mga bata kapag dumudumi, kaya maaari mong sanayin ito ng sabay. Isaalang-alang ang paggamit ng cotton training pants kapag araw, kapag hindi komportable ang iyong anak. Sa basa o may duming pantalon, mas madali niyang tatanggapin ang potty. Huwag pilitin, mas hikayatin. Kung tumanggi ang iyong anak na umupo sa potty, huwag mo siyang pilitin. Tanungin sa ibang pagkakataon. Sa simula, samahan ang iyong anak at gawin siyang mas kalmado sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa kanya, pagbabasa ng kwento o pakikipaglaro sa kanya habang siya ay nasa potty. Kapag matagumpay na nagamit ng iyong anak ang potty, purihin siya. Kung hindi siya nagtagumpay, kahit na nakaupo siya sa potty ng ilang minuto, kailangan mo pa rin siyang purihin para sa kanyang pasensya at hayaan siyang umalis. Kung ang iyong anak ay hindi sinasadyang nadumihan o nabasa ang kanyang pantalon, linisin lang siya ng mahinahon at ipaalala sa kanya ang mga hakbang sa paggamit ng banyo. Tandaan, ang pagsasanay sa paggamit ng banyo ay naglalayong tulungan ang mga bata na makamit ang pagkontrol sa sarili. Huwag mo silang pilitin o sigawan. Maging matyaga at magsanay kasamang iyong anak araw-araw. Siguraduhin ang iyong anak ay may maraming fiber at likidong kinukonsumo. Nakakatulong ito sa pagdumi at pag-ihi, lalo na sa proseso ng pagsasanay sa paggamit ng banyo. Para sa karagdagang kaalaman, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.fhs.gov.hk. Ang video na ito ay ginawa ng Family Health Service ng Department of Health.